Hello, magandang magandang hapon po mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So dito tayo ngayon sa isang may nag-message po sa atin na nanghingi po ng diaper. So ngayon pupunta natin para bibigyan natin. So andito tayo ngayon sa bahay niya mga kababayan, papasok tayo dito. So
Sabi mo ano, muli mong binalikan.
ayan, magandang hapon po. Magandang hapon. Pasok tayo mga ay, madilim. <laughs> Ayan mga.
Kamera mo.
Pwede, magandang hapon po.
Eh, pasok po.
Pwede pumasok dito?
Apo.
Okay. So ayan, papasok tayo mga kababayan. Uy, nabago na. Tay, magandang hapon ako, tatay. So ayun mga kababayan, nandito tayo ngayon sa bahay, ano. Ah, kasi meron nga nagchat sa atin ngayon, nakapasok na tayo sa bahay nila. So ngayon, ah, nanghingi po ng diaper. Kahit diaper lang daw po ay mabigyan natin. So yun mga kababayan, uh, kakasapin natin si tatay. Uh, maabutan po natin ng diaper. Ano? So ayan. Uh, ano nga pangalan ulit ni tatay?
Alfredo Keto Apo.
Ah, Alfredo Kitwa. Yun ba yung ano, ah, kasi may nag-message po sa akin na kahit diaper lang daw ang ng kunting tulong. Oh. Tay, kamusta na po? Huh? Pait na pait na tatay ah.
Hindi na po gaano siyang, hindi na rin po naintindihan.
Ano mo yung tatay mo?
Hindi na rin po gaano naintindihan yung salita niya.
Ah, ganon.
Medyo nabubulo na.
Pwede na lang ikaw tayo makausap ko. Doon ka na lang. So mga kababayan, ah, ano pangalan mo te? Maupo ka na lang te.
Gladys Kaluwag po.
Doon te, sa kabila para maano po kayo. Ah, kayo ba si Gladys Kaluwag?
Opo, <laughs> ako po yung...
Ah, sige maupo na. Kasi mga kababayan, si iyong anak, si Gladys, may pamilya na din po ba kayo?
Opo, meron na.
Ah, saan po ba ang bahay nyo?
Ayan, dyan lang. Gumawa lang po ako dyan sa harapan ng maliit na ano.
Ah, sa ah, yun, na parang nakiki, ano na.
Nakisudlong po. Apo.
So, ayun. Si tatay mga kababayan, ano, hindi na natin makausap ayun. Kung makita mo yung kanya pa, napakaliit na, no?
Opo eh. Hindi na rin po ito na talagang nakaganyan na lang.
Hindi na siya madiretso, bakit?
Nasasaktan, naglock na po eh. Nasasaktan po siya pag na ano po po
Ah, na ano na talaga.
Oo.
namin ng diaper.
Nung unang punta namin, tuwid pa yan.
Apo, medyo, apo, medyo lumawa.
Oo. Tay, napunta po kami rito kasi yung anak niyo po ay nagchat sa akin, nag-message po.
Malakas
Kailangan daw po niyo ng diaper.
Teka lang muna.
Saan ang asawa niyo?
Eh, ngayon po si mama namasukan po eh.
Ano nga, masukan wala dito. Ah, ganun.
So, ang, ang higaan niya, ano ba yun?
Eh,
Karton o
karton po sa ilalim, tapos linoleum lang po.
Linoleum.
hindi ba masama sa kanya yun sa likod niya?
Lolo, chismoso. Eh, minsan po ano lang inaan namin, kumot.
Wala, walang foam ano. Kumot lang sinasapin nyo.
Opo.
So, dapat may sapin ng kumot yung ano,
Pag
Dapat may sapin siyang kumot.
yung linoleum para hindi mainit sa likod.
Kasi ano yung madikit sa balat.
So, ayun mga kababayan, si Tatay Kitwa. Ah, Kitwa ba?
Opo, ketwa po.
Si Tatay Kitwa ay minsan na rin pala natin itong na-vlog.
Opo, na.
Ah, hindi ko alam na yung nag, nag-message sa atin, anak niya pala yung si Gladys. So, ayan si, kasi may nag-message po sa atin. Yung message niya po ay ito. Ayan, ah, humihingi nga po ng diaper na kahit diaper lang, ma, kahit kunti kasi ang, ang anak niya kasi ay may ano din, may pamilya na.
Sabi mo na,
May anak, may anak na rin kahit eh.
Opo, tatlo po.
Ano naman trabaho ng asawa niyo?
Ano po, construction po. Dalawang high school, isang kinder.
High school, dalawang dalawang high school tsaka kinder.
Dalawa pong high school. Isa, opo.
So, so talagang ang kinikita rin ng asawa niyo, insakto lang din sa inyo.
Sakto lang, opo.
Minsan kapos pa kaya halos so, kay tatay kahit pan-diaper, halos hindi mabilhan ng diaper. Kumakain pa si kuya?
Opo, kumakain.
Anong ano niya, iniinom niya gatas?
Eh, minsan po, pag may panggatas, kadalasan po, kape na lang.
Kape. Dapat bear brand ano. So ayun mga kababayan, si Tatay Kito, Kito ano yung umiiyak. Ba't ka umiyak tay? Ha? Ba't ka umiiyak?
Minsan po ganun, pag sinasabi niya po, nahihirapan na po siya.
Hmm. So, okay lang ba Gladys na nakabideo tayo tapos i-upload natin?
Opo, okay lang po.
Okay lang sa inyo. <clears throat> Yan mga kababayan. Kami may tinulungan din kami doon sa dulo, kung napanood nyo. Ganon din, nakahiga na lang din. Ah, mas, mas malaki pa nga yung binti niya, pero ngayon sa awa ng Diyos, nakarecover kasi nga na ano namin ang diaper, pagkain, kasi may nakapanood na mga kababayan natin na mga O F W ay nagpadala po sa kanya ng ano ng suporta para ano sa awa ng Diyos ngayon nakatayo na. So sana ganun ka rin tayo ano, ma, ano magdasal tayo sa Panginoon ano. Tatay, kaya pa ba tumayo kung sakali?
hindi na yun. Nag-lock na yung mga tuhod niya.
<coughs> Naglock na siya kasi hindi siya nahihilot-hilot siguro. So ganun lang, ba, ganun baluktot na lang yan, hindi na mabago yan.
Uh, eto po talagang, eto po medyo, ayan, nakaganyan.
E paano yung mga anak niya kasi may natanda ko na may nag-aaral siya mga anak noon.
Ayun po yung, eto po, ay eto po yung isa.
Ito, ayan.
Elementary po dalawa, tas isa pong high school yung kapatid ko.
Eh paano na yung pag-aaral nila?
Eh, pag ano po, total nasa bahay, dito lang naman po ako.
<coughs>
Ako po nag-aasikaso.
Papakain, gano'n.
Opo.
Kamusta naman ang pagkain nila ni tatay? Mayroon ba naghanap buhay sa kanila o yung asawa lang din niya na nalalabada?
Wala po, kaya po si mama ngayon ang nasukan.
Ay, Kitwa, lakasan mo lang ang loob mo. Ayan mga kababayan, ah, ah, siyempre si ano may nagpadala po kasi si Ma'am British ng diaper. So sabi ni sabi ni Gladys ay kahit diaper lang. So bumili na po ako ng dalawang ano, dalawang mm, uh, ano ba yung tawag niyan? Dalawang pack, ano? Para marami-rami. Medyo napamahal pa nga kami ng bili dyan eh. Ayan. Ayan po, tay. Kasi may <coughs> ang diaper po na yun, mahal pala ngayon diaper, ano?
Opo, minsan. Kaya nga po pag sweldo po ng asawa ko yan, sinisingit ko lang po minsan.
Magkano? Ano kasi ito, bili
Kulang two hundred, two hundred po, ganyan.
two hundred ten.
Kulang. Opo.
O, two hundred, two hundred ten ang isa. So, malaki din talaga. Mga ilang araw ni tatay na yan.
Ito pong isang ano, isang linggo po. Kasi sa, isa sa umaga, isa sa gabi.
<coughs> Bali, mm. So, ayun mga kababayan, uh, na, nabigay na natin yung diaper. Sana po tay, kahit paano nakakatulong sa inyo yan, ang diaper, ano? Oh, yan. Ayan, si tatay. So, ngayon, si tatay pala, dapat kailangan ni tatay ay ano, uh, gatas, ano?
Nakatapat ba yung electric fan? Parang hindi.
Ano po, eh, pagka nakatutok po sa kanya, mahina na rin po kasi yung buto niya.
<coughs>
Sabihin niya po, pinapapatay niya.
So, ayun mga kababayan, ah, ang ano po na yan ay padala ni Ma'am British, ano? Ma'am British, uh, British Pinay sa London.
Thank you po.
May, meron siyang YouTube channel din na sabi niya, Kuya, uh, Kuya Buhay, Buhay Relocation kasi ang channel ko.
Yan.
Uh, kung sino man po ang ano, uh, nangangailangan, bagamat maliit na bagay lang yan pinadala ko, ay makakatulong na kahit paano. Tingnan niyo mga kababayan ang paa ni Tatay Kitwa. Hindi na po madiretso yung isa, talaga nag-lock na po yan.
Sabihin mo, dati idiretso pa yan.
<coughs> Oo, dati diretso nga yan, pero ngayon ay dahil sa ano na, tatay kawawa naman.
Ano na
Ay, ang pagkain ni tatay, kung ang anong pagkain niya,
Apo, ganun, ano lang po, kanin, kanin naman po. Hindi naman po siya masela na, opo.
kanin lang. Kahit anong iulam niya, pwede.
Opo, pwede na.
O, sige. Hawakan mo. Ayun mga kababayan, ah, si ah, gusto ko lang din pasalamatan ma, ah, Ate Gladys, ano, si ang mga kababayan natin na nasa sa ano sa ibang bansa na mga O F W, na sila po ay nagpadala ng konting tulong kay tatay kasi nga nabanggit na banggit ko nga na may nag-message po sa akin, ma'am, eh, kailangan po ng diaper. Sige, kay bili mo ng diaper. So ayan na nga. Ah, nagpadala siya ng isang libo tay. So ngayon, ang Ang diaper mo ay four hundred mahigit po yan. No? So ngayon, ah, siyempre mayroon ka pang ano, may pera ka pang may ibibigay sa'yo.
Nangalay ka na ba?
Ngayon, eh, ayusin mo pa, nga.
Nangangalay ka na? Hindi, pag ganyan po siya, gusto niya naman po pabaliktad.
Ah, ganun, pabaling-baling lang siya.
Apo, babalik. Hindi niya na po kasi kayang mag-isa.
<coughs> Tama ba yung binili ko? Medium lang siya na ano?
Apo, medium, apo.
Oo. Ayan, o. Sobrang init, ano? Na okay na siya niyan. Tapos mamaya, ili- baguhin mo na naman posisyon niya.
Apo, ganyan po.
Oo.
Ang kamay niya ganyan na yan.
Opo, pati po yun dito po niya.
<coughs>
Kitang-kita na rin po yung mga buto. Sa buto po talaga kasi siya.
Ah, buto na. Hindi naman na ano, sugatan sa kakahiga.
Eh, siyempre, ano na siya eh, mapayat na siya eh.
Ay, nung una po talaga pong nagka-bed sore siya, yun po yung pin- sa awa naman po, bumaling naman po.
Ah. Hindi siya na ano, dapat mayroon siyang ano, wheelchair, hindi siya ano.
Hindi na po kaya. Dati po, ayun, may nahingi din po akong wheelchair.
Oo.
Ngayon po, dati po nailalabas po namin siya. Ngayon po, pag nakaupo po siya, nasasaktan na po siya kasi po nga po, yung buto nga po niya din matulis na.
Oo. Oo, katulad yun,
Pag, opo, pag nakaupo po siya, nakaganyan lang po siya.
oh, parang yung katulad yung na-vlog din natin sa Nanay Nelly, ano, na na-stroke din siya. Tapos eh, siguro taon na na nakabaluktot. Puro baluktot na lang po ang nangyari. So, ayan tayo ngayon, may sukli ka pa na ano, na five hundred, eh, bibigay ko sa iyo para mabili mo kung anong gusto mong bilhin na na. So, ito, ibigay ko sa iyo. Kay anak mo naman, ah, sa anak mo, sa anak mo na lang ibigay para naman ano, ah, ibigay natin para sa anak mo.
Yung kamay niya.
<clears throat> Ate, dito na lang.
Ito na, yeah.
Ate, ikaw na lang bumili kung anong pangailangan niya, ano. <clears throat> Ako, masama din pakiramdam ko. Ate, ito. Ah, ito mga kababayan, sukli po ito ng diaper.
Yung kamay mo, be, eh, ano mo.
So, pakita lang po natin na kasi nga, alam mo naman, kailangan dokumentado kami, pasensya na po kayo, ha.
Kasi para makita ng mga O F W.
Opo.
So, kung tatay, bilhin nyo ng gatas.
Opo. Gatas po tsaka biscuit.
Ah, ngayon, mm-mm, kahit berbel lang na pack, timpla nyo sa kanya tapos. So, ayan mga kababayan, naibigay na natin yung ano, naibigay na natin ng five hundred kay, ano, kay tatay.
Te, ganyan mo muna, te, para makita. Hindi ko napansin kanina eh.
Tay, kung ano po, bilhin nyo siya ng Bear Brand.
Opo.
Ayun. Kahit ano masasabi nyo, ikaw na ate, ano masasabi mo sa ating mga kababayan na United O F W Charity Group?
Marami pong salamat sa inyo sa...
So ayun mga kababayan, na ibigay na po natin kay tatay yung ano, yung tulong na pinabot ninyo. Ayun, tatay umiiyak. Ito po yung anak niya, yung nag-message si Gladys. Na bigyan na natin ng diaper na dalawang pack.
Tapos uh, mayroon pang five hundred na sukli, binigay na rin natin. Uh, makabili sana na kahit paano, kahit na yung gatas, pagkain. Kasi sa ngayon ay nakita natin talagang wala pa siya makain. Mga kababayan, may anak na siya, kaya nga lang may pamilya na rin na may mga anak, siyempre. Uh, construction lang din ang pinang pinagkikitaan. So talagang wala po talagang maasahan. So ngayon, siyempre papasalamat lang ako kay Ma'am British, yun ay sa London, na siya ang nagpaabot ng isang libo kay napakalaking tulong na po kay Tatay Kitwa. Si Gladys, siya po ang nag-message yung anak. So siyempre ako nagpapasalamat sa United O F W Charity Group na kahit paano ay kahit na kunti nakapagpaabot ng tulong, malaking tulong po sa ating mga kababayan. So yung mga kababayan, hindi ko na po masyadong ano si tatay kasi nga uh, masyadong umiiyak siya sa karamdaman niya. Payat na payat na talaga siya. So hindi na rin naman natin siya makausap dahil sa pagkaano ng pagka-stroke niya. So anak lang natin, anak lang niya ang kausap natin. So ayan na, uh, Gladys, ano masasabi mo ngayon sa
Maraming salamat po sa nagbigay ng tulong sa akin, Papa. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo na po yung pandadiaper niya. Kasi po talaga po ngayon, sa hirap po ng buhay minsan. Kapos po kami ngayon.
uh,
Thank you po.
lakasan mo lang loob mo, tay. Lakasan mo lang loob mo. May awa din ng Diyos at malay mo may mga kababayan tayong makakatulong sa inyo eh. Kahit sa pagkain, sa diaper, matutulungan po kayo. Mga kababayan po natin United O F W Charity Group ay hindi po sila nagsasawang na magbibigay ng tulong sa ating mga kababayan na katulad po sa inyo nangangailangan talaga. Ayan.
Thank you po.
Mm-hmm.
Marami pong salamat sa tumulong.
Salamat niya. Salamat kayo. Sige, sige. Eh, pa, eh paano, ay, yung mga kababayan, binabaling-baling siya, ano? Kasi nga, masakit kaya sa likod niya. So, ayan. <coughs> So, paano, te, kung wala ka, sino ang nagpapaikot-ikot sa kanya?
Yung isa ko pong kapatid.
Ah, yung isa mong kapatid. Sige tayo, sala, bye-bye.
Maraming pong salamat. Marami pong salamat sa tulong nyo.
Sige, te.
Oh, wait lang. Pipicture lang kami. No.